Hello, good morning guys. Ayan, panibagong araw na naman tayo, no? Monday na Monday. Happy Monday po sa lahat at Happy Easter pa rin sa ating lahat, ano? So, ito po ang ganap. May trabaho po ako. So, ito ang magiging ganap ng buhay ko. So, babalik ako in few minutes. At ayun na nga. At dito tayo sa third floor nilagay. Ano? Dito ako sa third floor. So,
Happy Monday sa inyo lahat. Kung saan man kayo sulok ng mundo at kung saan nakakarating at nakakaabot itong aking munting tahanan. Kami daw shout out sa lahat. Ano? Yan, yan lang natin, fix natin dito. At ito nga pala ay family room. Dito sa family room. So, dahil na-spread na yung bed. Siguro hindi nila nagawa kahapon. So, ito. Ako ang gagawa. Maraming maraming salamat sa mga nagsusuporta, sa mga solid supporter natin. Nandiyan pa rin. At hindi umalis, hindi nag-iiwan. Maraming maraming salamat sa inyo. So, kamusta naman ang lahat? Ano? Kamusta naman po ang lahat? Yan. Ito nga ay trabaho na tayo. Dahil kailangan natin magkayod kalabaw. Yan, may shout out sa mga kabayan kong O F W. At si Jesus muli nang nabuhay. Namatay siya dahil sa pagtubos ng ating mga kasalanan. So, I hope guys, ang bawat isa ay masaya pa rin. At patuloy na lumalaban sa buhay. Bali, isang kwarto pa lang po ang may ano, nakalabas. So, hindi ko alam kung ano oras na matatapos. Konti lang naman kaso lang, mga bikon pa rin. Ay, mga bikon, occupied pa rin. So, hintayin ko kasi mag-check out kung oras na mag-check out, kung mamaya alas dose na ako patay. Alas tres na makakauwi nun. Ang hirap po sa akin eh. Kaya, mag-tips tayo. Trabaho ko to, so, bawal magreklamo. Anyway, maraming maraming salamat guys. Sa walang sawang suporta. At kung gusto mo lumaki ang bahay mo, please and comment lang po. Ano, at ipipix ko ang inyong mga bahay. Para sender ka man o star sender ka man, ipipix natin ang bahay mo soon. Soon. No? Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Tama lang tayo para sa economy. <laughs> Economy. Oh my God, ano? Hindi, hindi ko lang buhay dito guys kasi mahirap malayo sa mga anak ko. Baka layo kaya. Hindi lang natin. Huwag dibdibin. Huwag dibdibin ng mga basher. Tuloy-tuloy lang. Kasi kaya tama nagsasalita ko, tinatalikuran ko kayo. No? Ito ang ganap ng pamumuhay ko. No? Sayang din ang double face, so pinasukan ko na. Diba? Ang dali lang. Yan. Bali, dito ko na tingnan yung ano. Ganyan po yan. Ganyan lang siya. Dito sa family room, sa third floor. Bali, third floor ko eh. Ano siya? Tawag nito. Ganito lang siya. Hindi yung patayo. So, ayan, ganito ang style. Ano? So, mas madali para sa kanya. Ang mahirap lang dito kapag ano, kapag may extra bed, siyempre, natural ikaw makakatanggal ng pero ibang gagawa. Ayan, diba? Okay na.
Okay na po yan. Simpleng buhay ay kay saya. Mayroong ngiti, mayroong saya. Lalo't magsimple ka. Okay na. So, maraming maraming salamat guys. I hope na kahit paano ay napasaya ko kayo kahapon. At kahit paano ay napasaya ko yung asawa ko, no? Maraming maraming salamat sa inyo at God bless. Bye! Kita-kits po tayo ulit. Anong sabihin? Pag-ibig ko.
Ito, panibagong araw na naman tayo. At sobrang dumi. Anyway, nakapag garbage. So, ito, ganito ang ganap. Grabe siya. At yan, ganyan ang ganap dito. Hindi pa talaga ilaw. So, ito, no, dalawang T V. Anyway, punasan ko na yung bintana. Ito lang hindi pa. Pero doon sa side na, punasan ko na. So, mabilis na lang. So, anyway, ko lang ginagamit yung ano, coffee machine. Ayan. So, maglalagay tayo ng ilaw. Yan, ganyan. Ganito ka gulo, ganito ka. Ano yung aking nililinisan araw-araw. Yan, anyway, mas gusto ko na dito kasi sa loob lang, naiinitan yung sa no. Hindi ko, na ano, talagang, ako ay sa hirap. Mula noon, hanggang ngayon mahirap pa rin ako, no. Never change yan. Pero ako yung taong, ano, sanay sa trabaho. Makabuti man yan o ano, whatever, no. At nagamit din ito, no. So, yun. At gusto ko linisin yan. Kaso lang, kung kasi sa mata ko, ay ganyan ang mata ko. Yung, yung pang gagawin ko dito, siguro, kailangan ko ng bucket. Kaso lang, hindi siya mapipix doon. Hindi ko kaya sa isang hotel na pinagtrabahuan ko, na talagang meron silang pinamalilimog noon, ay wala dito. Kaya, ay, yan, ganyan. Ito ang ganap, no. Binibigyan ko lang muna. So, hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong lahat.
At ito na po ang finish ng aking trabaho. Yan guys. Okay na. Pwede na, di ba? Maganda na. So, yan na siya. Malinis na. As in, malinis na talaga siya. Hello. Hindi maibukas. May mumu. So, yan na. Malinis na. Coffee machine and everything. Diba? Malinis na. So, bye! Yan, nandito ako sa suite rooms. Suite room, guys. Ganito kalaki ang suite room. Yan. So, yan yung C R. Yan. So, ito siya. Suite room. At yan yung labas namin. At yun naman ay hospital. Diyan ako nanganak. So, at yung sa amin naman is, kung napapansin niyo yung building na yun. Yun, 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 isusum ko. Yun, yung brown na yun. Yun. Doon yung sa amin. So, malapit lang. So, yan. Ganito ang suite room. Dalawa ang T V. Yan. At isang malaki na T V. So, yeah. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat. Yan. Sa mga nagsusuporta sa akin. At, yeah. See you soon. Bye. Alam nyo guys, minsan dito kami natatagalan. Yan, kagaya nito. Yan. May extra bed na nilagay. Tapos ganyan, iniwan lang na ganyan. No? Ganyan ang toilet, ah, diba? Napaka dugyot ng nag-stay dito. At dito naman sa kabila. Yan. Ganyan. Ewan ko baka Chinese ang nag-stay dito, kaya ganito. Pag Chinese kasi ganito eh. Oh. Chinese nga nag-stay dito. Walang duda ano. Ayun siya. So, Ay, naku, buhay. So, ngayon, hindi ko alam kung paano i-move to. No?